What's up guys? Another tutorial na naman, at sa video to ituturo ko sa inyo kung paano ba alisin or i-off yung car sounds natin na nadidinig natin once nabuksan natin ang pinto ng ating kotse. So for my example yan. Yan, kinig nyo, natunog siya. So ano yung nakakarindi pag minsan pag yan oh, nagsara, nag-off yung sounds. So paano nga ba tanggalin yung sounds na yan na natunog na yan? So ganito lang gagawin nyo guys. Kunin nyo lang yung pinakasusi nyo. At ang gagawin nyo lang yan, oh. Sample to guys. Pag inilock natin, oh, nakalock na siya, may tunog. Pag in-unlock natin, may tunog din. So paano nga ba siya tanggalin? Pati yung pag once na bukas yung pinto is natunog. So ang gagawin nyo lang, ito, napakadali. Dito sa remote natin, yan, medyo pahina lang siya. Pero ito yung lock at ito yung unlock na button. Ang gagawin nyo lang, press and hold nyo lang tong unlock and lock button na to ng three seconds sabay. one, two, three. Yan. Guys, pag tumunog na na gano'n yan, oh, wala na yung sounds. Oh, oh, wala na. Pag in-unlock, unlock natin, tapos unlock, wala na yung sounds. So, sa pinto naman, subukan natin kung may tunog pa rin ba siya. Yan guys, wala na rin tunog. Oh, yan. Wala na rin tunog yung nakakarindi na tunog na pinto ng ating sasakyan. Yan, gano'n lang kadali guys, magtanggal ng sounds ng ating sasakyan sa ating remote control ng kotse. So, okay guys, sana nakatulong itong video na to at hanggang dito na lang ang ating vlog, at sana may natutunan kayo, at, at kapag gusto nyo pa ng mga vlog like this, so mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga tutorial like this. Okay, thanks for watching.